I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nung nakaraang araw nga guys, ito nga ang ating Donny at Belle ay for the taping nga muli para sa kanilang new series na How to Spot a Red Flag. At kung saan ay nagpost nga ito ang ating Donny Pangilinan ng larawan nila ng ating Belle kasama nga itong si Esnyr na meron nga rin itong nakakapsyon na finally. Pero dahil nga rin dyan guys, ay talaga namang inilabas na nga rin ni Esnyr ang video na kung saan ay talagang sobrang cute nga rito ng ating couple. Narito nga guys sa nasabing post.
Esnyr. We hope you're doing well in life. God bless sa lahat ng ventures mo. Dito lang kami, sumusuporta sa'yo, ha? Huwag mong kalimutan yun.
Catch the wave.
At ayon pa nga sa caption dito ni Esnyr, sabi ko magpa-video ko while surfing, hindi video greeting. Dahil talaga namang ito ang ating couple ay nagkatuwaan na naman. At talaga namang ginawa nga nila sa pa-video ni Esnyr ay video greetings na kung saan ay sobrang cute nga rito ng ating couple na talaga namang itong ating Donny at Belle for the bonding nga sila sa mga ganitong ganaps. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw, lalong-lalo na at nasa Macau nga itong ating Donny Pangilinan.